Guys. Hello, good afternoon to everyone. Andito ako sa bahay ni Lula. Tapos nagkuha kami nito. Nitong lubi. Niyog siya ba? Ang tawag daw nito is lubi na berhen. Sabi ko sa lula ko na magkuha ako nito kasi baka sabi kasi nila pag orange yung niyog is matamis yung sabaw niya ba, kaya tikman natin. Haman imong sundang la?
Wala.
Wala. Ipabili ng taklob.
Di man na gamitin.
Ah.
Munang gibutang na ko diha, may akong tunga. Kay sabi ko.
Ang nadarama.
Yeah.
Ang tura oh.
May sundang diha. Wa man sundang. Man sundang. Buko na.
Look at this. Yan. Butong siya, guys, at saka ang tama ako dahil sobrang tamis ng ano niya, yung tubig niya ba. Parang may sugar pero natural yung sweetness niya. Sobrang tamis niya, guys. So ito oh. Ito isa. This ibigay ko to kay Lola at saka yung isa sa akin. Pag-rehearsal sa mo. <laughs> Kaya murag ba mo na mao.
Una po dayon.
Mag-TikTok sila, hindi marunong mag-TikTok oh.
Dapat pakita sa mundo na.
La.
Yan na. Yan na, yan na. Save ang energy. One,
La.
One, two, three, go. Ah, oo niya na.
Ano na ma? Wait. <laughs> Oh, excited na kayo, pod. <laughs> Oo to.
Dapat ang stepping. Okay, ano sa step, step. Ana, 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 sa tiil. Ana, ana, sa tiil.
Aw, ana dia.
Ay, lako.
Okay, one, two, three, go.
<laughs> Isa-isa. Naman. <laughs>
Di ba ganiya? Overload na gasyon.
No, mag-TikTok. La.
Ah, dapat nasi ano, tuyog-tuyog, tuyog.
Oh, last. Kuwar mo. Barbecue pala sila dito, oh.
Kumano mo kay nasa mong ay? Sige no ba karon makakakume.
Oh.
Birthday ni Budong. Ito yung
Uy, nabay na yung peanut butter. Kuan man gud ay.
tinibuok na manok. Bisaya ni. Oh, nalami kay ni.
Oh, Bisaya na.
Naa sila pansit.
Ala ah. Tara di.
Si Auntie, hi. Ito ang birthday boy. Na, misulod ang birthday boy. Tara, ang ilahang
Ikaon ko ni sa kusuloto.
Naon na ta.
cake. Ay, kalami silang kunoon sa ni. Cassava cake.
Ikaw na, wala na.
Wala, oh. Kani.
Kaon na ay.
Nga din na.
Ay, lami ang
Wala ka ar?
Mana kagkaon?
adobo, oh.
Wala pa.
Kaon na.
Kani pud, oh.
Kaya sa kong kami.
So, kani mo the best. Hi, Dayan. Mo pa'y pagkaon mo, Dayan? Bago kang mata.
Tarong na ko itong isa ka watermelon.
Bago daw siyang mata, guys. Birthday kami.
Pamalihog ko ni kuan. Sen!
Yes.
Sen! Sen! Palihog ko sa watermelon, Sen!
Kain na tayo, kain na tayo.
Create na lang bag-o.
Gani.